Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tinitingnan ng kapulisan ang anggulo ng personal na galit na maaaring dahilan ng pagpatay sa broadcaster sa Misamis Oriental na si Juan Jumalon o D J Johnny Walker. Ayon sa lokal na kapulisan, batay ito sa pahayag ng mga testigo at mga malapit na kaanak ng biktima. Sa isang panayam sa asawa nito na si Jerry Bell Jumalon, sinabi nitong hindi komentarista si Jumalon at entertainment lamang ang laman ng programa niya sa radyo. Naniniwala si Jerry Bell na may kinalaman sa alitan sa lupa o di kaya'y sa negosyong F M radio station ang motibo sa pagpatay sa mister niya. Sa kabila nito, patuloy aniyang sisilipin ng mga investigador kung may kinalaman sa trabaho ni Jumalon ang krimen. Binaril si Jumalon sa loob ng kanyang studio sa kanilang bahay sa Calamba, Misamis Oriental habang naka-live broadcast para sa kanyang programa sa ninety-four point seven Calamba Gold F M. Naglabas ng Philippine National Police ng computerized sketch ng isa sa mga suspect na nakita sa gate ni Jumalon. May nakalaang isang daang libong pisong pabuya para sa anumang impormasyon na magtuturo sa mga suspect. Iginiit ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na naaayon sa mga pandaigdigang batas at panuntunan ang mga operasyon ng Pilipinas sa mga teritoryo nito sa karagatan, kabilang ang West Philippine Sea. Ayon kay Teodoro, pinapanindigan ng gobyerno ang mga karapatan ng Pilipinas sa ilalim ng U N Convention on the Law of the Sea o UNCLOS at iba pang batas. Hindi aniya panggugulo ang pakay ng bansa sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea at nagdadala lamang ang mga ito ng mga supply na kinakailangan para sa mga sundalong nagbabantay doon. Dagdag pa ni Teodoro, kumakampi ang ibang bansa tulad ng Estados Unidos sa Pilipinas dahil batay sa batas at mga panuntunan ang pagbabantay ng Pilipinas sa lugar tulad ng ginagawa ng iba pang bansa. Naunang sinabi ni Teodoro na ipagpapatuloy ng bansa ang mga operasyon nito sa West Philippine Sea sa kabila ng inaasahang mas pinaigting na panggigipit mula sa China. Sinabi pa niyang gagawin ng gobyerno ang lahat para maiwasan ang gulo. Gumanda ang kalidad ng hangin sa Metro Manila sa nakalipas na anim na buwan ng twenty twenty-three batay sa pag-aaral ng Department of Environment and Natural Resources.
Nakapagtala ang D E N R Environmental Management Bureau ng forty micrograms per normal cubic meter o U G N C M para sa P M ten o maalikabok na dumi sa hangin sa Metro Manila mula Enero hanggang Hunyo. Bumaba ito mula sa forty-three U G N C M na naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-two. Umabot din ang average na dami ng particulate matter two point five o P M two point five o mas malaking uri ng dumi sa hangin sa Metro Manila sa twenty U G N C M mula sa twenty-three U G N C M noong nakaraang taon. Ayon sa D N R, nakakasama sa kalusugan ang P M ten at P M two point five sa hangin. Sinabi ni D N R Assistant Secretary at E M B Director Gilbert Gonzales na naging mas malinis ang hangin dahil sa pagbabago sa mga sasakyan, paggamit ng biofuel at paghihigpit sa ibinubuga ng mga pabrika at iba pang industriya. Gayunman, nananatili ang mga sasakyan bilang pinakamalaking dahilan ng polusyon sa hangin. Payo ng D E N R, bawasan ang pagbiyahe at paggamit ng sasakyan tuwing rush hour at maglakad para mapanatili ang kalinisan ng hangin. Ipinagbawal din ang pagsusunog ng basura at duming agrikultural sa mga open spaces. Sinampahan ng kasong kriminal si Jey Rence Quilario o kilala bilang Senior Aguila, ang pinuno ng organisasyon at hinihinalang kulto na Socorro Bayanihan Services Incorporated. Sa ulat ng Department of Justice, sinampahan si Quilario at labing dalawa pang kasama niya sa korte sa Surigao del Norte ng kasong Qualified Human Trafficking, Facilitation of Child Marriage, Solemnization of Child Marriage at Child Abuse. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, umabot sa dalawamput isang kaso ang inihain sa kanila at marami pang ibang anggulo ang iniimbestigahan nila. Naniniwala si Remulla na kailangang dinggin din ang mga kaso ni Quilario sa Maynila o sa ibang korte. Naunang ibinulgar ni Senador Risa Hontiveros noong Setyembre ang mga reklamo laban sa Socorro. Kabilang sa mga ito ay ang mga insidente ng pang-aabuso sa mga menor de edad sa loob ng organisasyon mula pa noong twenty nineteen. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Apatnapu't walong araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.